Walang kupas ang dagsa ng A'TIN kahit saan. Ito nga sa pinakalatest sa Bicol. Ang daming A'TIN talaga. Ang daming nanood at kaya naman taos-pusong nagpapasalamat ang ating boys SB19 sa lahat ng mga taong pumunta, mga fans, casual fans, especially A'TIN. Kaya sila'y taos-pusong nagpapasalamat.
Salamat, Bacolod. Sa mainit na pagtanggap. Sorry, sorry.
Pareho kasing B, pareho kasing B.
Sobrang B. Maraming maraming salamat, Bicol, sa mainit na pagtanggap. Salamat, Bacolod. Sa mainit na pagtanggap. Sorry, sorry.
Pareho kasing B, pareho kasing B.
Sobrang B. Maraming maraming salamat, Bicol, sa mainit na pagtanggap.